Ito na mga insan yung mga mekos-mekos natin na sinigang na tuna. Ayan. Sa ito mga insan yung inihaw na tuna ni mekos-mekos ni Master Rebsel. Ayan, no? Wala eh, ganun talaga eh. Tuna lang talaga yung kaya namin eh. Wala kaming talagang magagawa eh. Yan lang talagang kaya namin. Pasensya na ho kayo. Ha?
Alat eh, alat.
Oo. Matumal yung palakaya ngayon kaya
Sabi sa Batangas, bahiti pa yan.
tuna muna kami ngayon, tuna.
Takpa mo ito at malamig naman.
<laughs> Inihaw lang to, yan. Yan, no. Ang bango. Pasensya na kayo mga idol ha, ay mga insan.
<laughs> Takpa mo at malamig.
Ito. Ito yung sinigang na tuna. Eh wala eh, wala kayong mabiling ano eh. Walang isda ngayon. Tuna lang talaga. Pasensya na kayo mga insan ha. Eh, mekos-mekos lang muna kami dito mga ano, insan. Ha? Ayan, muna natin. Ayan si Master Rebsel, yan.
Huwag mo na isama dyan.
Ayan, yan yung mekos-mekos. Yan yung si, ano, si Mr. Walang Body.
<laughs>
Ayan. <laughs> Yan, no? Yan, no? Ang sarap nito mga insan. Yan. Panga to ng tuna, panga. Ito na kami nagluluto. Yan. Pugon. Yan.
Anong pangalan ng vlog na yan?
Power Pop Boys.
Power Pop Boys.
<laughs> Yan.
Magano kayo ito, subscribe ka kay ano?
Ayan. Dalawang panga lang to mga insan, dalawang panga. Yan. Inihaw lang namin, marinate. Inarinate lang sa seasoning na may bawang, ganun. Ba, kahit ano na, bahala na sila. <laughs> Ito, nagbablog, naka-live pala ako ngayon. Yan, ha?